Matatag Curriculum, GMRC 4, Quarter 2, Aralin 1. Pagpapaunlad ng sariling kakayahan, talento at hilig ng may paggabay ng pamilya. Para sa layuning pampagkatuto, naisasabuhay ang tiwala sa sarili sa pamamagitan ng paglahok sa mga programang pampaaralan na nagpapaunlad ng mga kakayahan, talento at hilig ng may paggabay ng pamilya. Naiisa-isa ang mga sariling kakayahan, talento at hilig ng isang bata na kailangang paunlarin ng may paggabay ng pamilya. Naipaliliwanag na ang pagpapaunlad ng sariling kakayahan, talento at hilig ng may paggabay ng pamilya ay nakapag-aangat ng tiwala sa sarili at kalooban upang gawin ang kanyang mga tungkulin. Nailalapat ang sariling pagpapaunlad ng mga sariling kakayahan, talento at hilig ng may paggabay ng pamilya. Para sa unang araw. Panimulang gawain, sabi niya, sabi ko. Humanap ng isang kapareha at ibahagi ang mga positibong pahayag sa harap ng isa't isa sa pamamagitan ng pagpuno ng sumusunod na pangungusap. Sabi niya, ikaw ay mahalaga dahil, ikaw ay mahusay sa, kaya mong harapin ang anumang hamon dahil, sabi ko naman, ako ay mahalaga dahil, ako ay mahusay sa, kaya kong harapin ang anumang hamon dahil. Pagbabalik tanaw sa mga natutuhan. Narito ang mga paghayag. Nag-aaral akong mabuti at nag-e-ensayo upang maging mas magaling. Ginagawa mo ba ito palagi, minsan, o hindi? Pangalawa, sumusubok ako ng mga bagong gawain na nais kong gawin. Iniisip ko na kaya kong gawin ang nais kong gawain. Humihingi ako ng tulong sa aking magulang o kapatid kapag nahihirapan sa isang gawain. Tinutulungan ako ng aking mga magulang o kapatid sa mga gawain kapag kailangan. Matapos sagutin ang checklist, sagutin ang sumusunod na tanong. Ano ang positibong katangian na natuklasan mo sa iyong sarili? Ano ang nararamdaman mo sa tuwing nagagawa mo kung ano ang iyong nais? Bakit mahalaga ang tulong ng pamilya sa ating mga gawain?
Bilang paghahanda sa panibagong aralin, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, may kilala ka bang tao na may kakaibang galing at kakayahan? Maaari mo bang ikwento? Ano ang kanyang mga ginagawa upang maging magaling? Ikaw, ano naman ang kakaibang kakayahan o galing mo? Maaaring ibahagi sa klase. Kwento-kwenta. Basahin ang kwento ni Lucas at tingnan kung ano ang kanyang kakaibang kakayahan. Alamin din kung paano siya naging matagumpay gamit ang kanyang kakayahan. Si Lucas at ang kanyang lapis. Pagkukwento ni Ethel R. Burgos. Sa isang maliit na nayon ng Gara, naninirahan ang mag-asawang sina Lina at Mario, kasama si Lucas, ang kanilang nag-iisang anak. Si Lucas ay isang matalino at mahusay na bata. Sa murang edad na 9, palagi niyang dala-dala ang kanyang lapis at papel upang iguhit ang kanyang mga nakikita. Napansin ng kanyang mga magulang ang hilig niya sa pagguhit. Kung kaya nagsikap ang mga ito na suportahan si Lucas sa pamamagitan ng pagbili ng mga gamit pangsining para maipadama sa anak ang kanilang suporta. Palagi silang naglalaan ng oras upang pag-usapan ang mga gawang sining ni Lucas at kung paano sila makatutulong na mapaunlad pa ito. Isinasalaysay naman ng kanyang nanay ang mga kwento tungkol sa mga kilalang artista sa larangan ng sining na may pinagdaanang hirap at tagumpay. Ang mga kwentong ito ng ina ay nagbibigay sa kanya ng determinasyon. Maraming mga pagsubok ang hinarap ni Lucas dahil sa hirap din ng buhay kung minsan ay hindi niya makabili ang mga bagay na angkop para sa kanyang hilig sa pagguhit. May mga pagkakataon na kailangan niyang magtipid ng kanyang baong pera para may maitabi para sa mga kagamitang kailangan niya sa kanyang pagguhit. Dumating din ang mga sandaling naging mababa ang kanyang tiwala sa sarili. Ngunit ang kanyang mga magulang ay laging nariyan upang ipaalam sa kanya ang kahalagahan ng kanyang talento at ang pagmamahal nila sa kanya anuman ang kanyang marating. Ang hindi matitinag na suporta na ito ay nagbigay lakas at tapang na magpatuloy.
Habang lumalaki si Lucas, patuloy na umuunlad ang kanyang hilig at talento sa pagguhit. Dahil dito, naipagkaloob sa kanya ang isang scholarship sa isang prestihiyosong paaralan ng sining sa Amerika. Masayang-masaya ang kanyang mga magulang sa parangal na tinanggap niya. Lumipas ang maraming taon at nagsimulang kilalanin ang sining ni Lucas. Ang kanyang mga likha ay maging bahagi ng mga iba't ibang exhibit at siya ay naging isang kilalang mangguguhit. Nanatili naman sa kanyang tabi ang kanyang mga magulang sa buong paglalakbay niya. Siya ay nagtagumpay dahil sa kanyang kahusayan at sa tulong, gabay at pagmamahal ng kanyang pamilya. Sagutin ang mga sumusunod na tanong batay sa kwentong nabasa. Sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Tama, ang pangunahing tauhan sa kwento ay si Lucas. Ano ang kakayahang ipinakita ni Lucas sa kwento? Magaling! Ipinakita ni Lucas ang kakayahan niyang pagguhit at ang kanyang talino sa larangan ng sining. Para sa ikalawang araw, panuto, sa kwentong si Lucas at ang kanyang lapis, natuklasan niya ang kanyang hilig at kakayahan. Maaaring balikan ang kwento at tuklasin ang sariling hilig at kakayahan. Isulat ang iyong mga hilig at kakayahan sa loob ng mga bilog. Sa gitna, isulat ang iyong pangalan. Para sa pangprosesong tanong, ano-ano ang mga hilig, kakayahan at talento at kakayahan ang tinutukoy ng kwento? Ano ang iyong naramdaman matapos mong matukoy ang mga ito? Ano ang kahalagahan na alam natin ang ating mga hilig, talento at kakayahan? Bilang isang bata, ano ang kinakailangan mong isaisip upang mapaunlad mo pa ang iyong mga hilig, talento at kakayahan? Paano mo pa maaaring mapaunlad ang mga ito? Hilig, kakayahan at talento, paunlarin sa gabay ng pamilya. Ang lahat ng tao ay may likas na kakayahan na dapat paunlarin. Mahalaga para sa isang bata na matuklasan niya ang kanyang mga hilig, kakayahan at talento upang mapaunlad niya ang kanyang sarili. Ano nga ba ang mga ito?
Hilig. Ang hilig ay ang pagkakaroon ng pagkagusto o pagnanasa sa isang tiyak na larangan o gawain. Ang bawat bata ay maaaring iba't iba ang hilig gawin. Kakayahan. Ang kakayahan ay mga kilos o kasanayan na natututuhan sa pamamagitan ng edukasyon, pagsasanay o karanasan. Sa pamamagitan ng patuloy na pag-aaral ng mabuti, maraming kasanayan ang pwedeng mapaunlad. Talento. Ang talento ay mga natatanging kakayahan na mayroon ang isang tao na naisagawa niya ng magaling. Kahalagahan ng pagtuklas sa hilig, kakayahan at talento. Maraming mabuting dulot ang pagtuklas at pagpapaunlad sa mga hilig, talento at kakayahan. Ilan dito ay ang mga sumusunod. Nakakatulong ito sa pagkilala ng sarili. Nakapagpapalakas ito ng tiwala sa sarili. Nakakatulong ito sa pamilya at pamayanan. Nakapagbibigay ito ng kasiyahan. Nakakatulong sa pagpili ng nais na trabaho o karera sa hinaharap. Para sa ikatlong araw. Iba't ibang uri ng talino at kakayahan. Ayon kay Howard Gardner, may iba't ibang uri ng talino at kakayahan. Maaaring ang iyong kakayahan ay nabibilang sa isa sa mga ito. Talinong pangwika. Pagsusulat, pakikipagtalastasan o pakikipag-usap, pag-unawa sa mga babasahin. Talinong lohikal, mathematical. Pag-iisip at pagbuo ng solusyon, pagbibilang at pagtutuos ng mga numero. Talinong pangbiswal. Paglutas ng mga suliranin, pagguhit, pagpipinta, pagbuo ng iba't ibang bagay o mga likhang sining. Talinong pangkatawan o kinesthetic. Pagsasayaw, paglalaro ng sports, pag-eehersisyo at mga pisikal na gawain. Talinong pangmusika. Paggamit ng instrumentong pangmusika. Talinong intrapersonal. Pagkilala sa emosyon, pag-unawa sa nararamdaman, paglalahad ng saloobin. Talinong interpersonal. Pakikipag-usap sa iba, pakikipagtulungan sa ibang tao.
Talinong pangkalikasan. Pagtukoy ng iba't ibang bagay sa kapaligiran, pagtukoy ng iba't ibang hayop at halaman. Talinong eksistensyal. Pagpapaliwanag sa iba't ibang bagay, pagpapahayag ng opinyon sa mga usapin, pagsasaliksik ng mga paliwanag sa bagay. Narito ang mga paraan sa pagpapaunlad ng hilig, talento at kakayahan sa tulong ng pamilya. Mahalaga ang patuloy na pagpapahusay ng sarili upang umunlad ang hilig, talento at kakayahan. Mainam din na may paggabay at suporta mula sa pamilya. Maaaring isagawa ang sumusunod. Alamin kung ano ang nais gawin at kung saan ka magaling. Magsanay ng mas madalas upang mahasa ang kakayahan. Maaaring humingi ng payo at tulong mula sa magulang, kapatid o sa guro. Humanap ng inspirasyon o idolo upang mahikayat ang sarili na magsanay. Maging matyaga at huwag agad susuko kapag nahihirapan sa gawain. Ibahagi ang talento at kakayahan sa iba upang ito ay mas umunlad. Maging mapagkumbaba. Balikan ang mga sariling hilig, talento at kakayahan na naitala sa nakaraang gawain. Isulat ito sa unang column. Sa ikalawa at ikatlong column, isulat naman ang paraan kung paano pa ito mapapaunlad at kung paano makakatulong ang pamilya sa pagpapaunlad. Sa unang column, hilig, talento o kakayahan. Pangalawang column, pansariling paraan ng pagpapaunlad. At sa pangatlong column, paraan ng pagpapaunlad kasama ang aking pamilya. Para sa ikaapat na araw, sitwasyonal na pagsusuri. Basahin ang sumusunod na sitwasyon at magbigay ng iyong sariling mungkahi kung paano mapapaunlad ang mga nabanggit na talento at kakayahan. Una, ikaw ay mahilig sa paglalaro ng basketball. Ano ang gagawin mo upang ikaw ay gumaling pa? Magaling! Magsanay ng regular kasama ang mga kaibigan o teammates. Mag-aral ng mga bagong teknik sa laro, sumali sa mga liga o torneo, at makinig sa mga coach para sa feedback at mga payo sa pagpapabuti ng laro.
Ikaw ay isang magaling na manunulat. Ano ang mga hakbang na maaari mong gawin upang mapabuti pa ang iyong pagsusulat? Tama! Magbasa ng iba't ibang uri ng aklat at artikulo upang mapalawak ang iyong bokabularyo. Magsanay na pagsusulat araw-araw. Lumahok sa mga workshop o writing group at humingi ng feedback mula sa mga nakatatandang manunulat o guro. Ang iyong talento sa pag-awit ay kahanga-hanga. Ano ang mga hakbang na maaari mong gawin upang lalo pang mapabuti ang iyong boses at pagganap sa pag-awit? Magaling! Mag-enroll sa vocal lessons, mag-practice ng tamang paghinga at vocal exercises, makinig at matuto mula sa mga propesyonal na mang-aawit, at mag-perform sa harap ng ibang tao upang mapabuti ang iyong stage presence. Pang-apat, ikaw ay isang mahusay na estudyante. Paano mo maaaring mapanatili ang iyong mataas na antas ng pag-aaral? Tama! Mag-set ng mga layunin para sa iyong pag-aaral, gumawa ng maayos na schedule para sa mga aralin, maglaan ng oras para sa pagsusuri at pagrepaso, at huwag mag-atubiling humingi ng tulong mula sa mga guro o kaklase kung kinakailangan. Ikaw ay isang mahusay na mananayaw. Paano mo mapapabuti pa ang iyong kakayahan sa pagsayaw? Tama! Sumali sa mga dance classes o workshops upang matuto ng bagong estilo, mag-practice ng regular at makilahok sa mga performances, at makinig sa mga feedback mula sa mga instructor at kapwa mananayaw upang malaman ang mga aspeto na dapat pa ring pagtuunan ng pansin. Prinsipyo proseso. Pagnilayan ang mga natutuhan sa aralin. Ilahad ito sa pamamagitan ng pagbuo ng mga pangungusap. Una, ang kakayahan o talento ay patlang. Pangalawa, sa kasalukuyan, ako'y naniniwala na ako ay may natatanging kakayahan sa patlang. Pangatlo, ito ay aking papalaguin sa pamamagitan ng patlang. At pang-apat, matutulungan ako ng aking mga magulang na palaguin ito sa pamamagitan ng patlang.
Para sa pagsusulit, punan ng mga salita batay sa paksang natutuhan. Piliin ang tamang sagot sa mga salita sa kahon. Narito ang mga pagpipilian: kakayahan, paunlarin, magsanay, payo o tulong, at pamilya. Ang patlang ay mga kilos o kasanayan na natutuhan sa pamamagitan ng edukasyon, pagsasanay o karanasan. Pangalawa, ang ating mga patlang ay maaaring magsilbing gabay sa pagtuklas ng mga interes ng bawat isa. Pangatlo, ang ating mga kakayahan o talento ay mahalaga, kaya dapat natin itong patlang. Pang-apat, upang mahasa pa ang kakayahan o talento, kinakailangang patlang ng madalas. Panglima, matutong humingi ng patlang mula sa magulang, nakatatandang kapatid o sa guro para mapaunlad ang kakayahan o talento. Pakikipagpanayam o guided interview. Gumawa ng isang panayam sa isang taong may taglay na kakaibang kakayahan o talento na kilala mo sa iyong pamilya o komunidad. Huwag kalimutang humingi muna ng pahintulot sa kakapayanamin o sa mga iba pang tao kaugnay niya kung kinakailangan. Narito ang mga tanong na maaaring gamitin para sa panayam. Tanong, pangalan ng taong kakapayanamin? Ano ang iyong natatanging talento o kakayahan? Paano mo natuklasan ang iyong talento? May naranasan ka bang mga problema o mga hadlang sa pagtupad nito? Ano-ano ang mga ito? Paano mo pinaunlad o hinubog ang iyong talento? May mga tao bang tumulong o gumabay sa iyo sa pagpapaunlad o paghubog ng iyong talento? Sino-sino sila at paano ka nila tinulungan? Ano ang mga payo mo para sa iba na nagnanais din mapaunlad ang kanilang mga talento? Pangalan ng taong kinunan ng panayam at lagda, pangalan ng tagapanayam at lagda. Paglikha ng liham, 10 minuto. Sumulat ng liham para sa iyong mga magulang o pamilya upang ipahayag ang pasasalamat at paghingi ng suporta para sa pagpapaunlad ng iyong hilig, kakayahan o talento.